So hi guys, um, naa lang ko'y nabasahan bitaw nga post about C S mom nga nag-start siya exercise after three years pa, then karon four years old na iyahang baby, na siya gibati bitaw nga sakit sa iyahang tiyan and nagpa-check up siya, murag nibuka daw ang tahi. Ningon man siya nga dili pwede mag-exercise ang C S mom. Then daghan pud nag-disagree kay mag-exercise sila, okay ra man daw sila, wala sila problema. So siguro pwede raman mag-exercise, light exercise or depende, depende pud sa imong lawas, di ba? Sa iya lang nga case, syempre kay nana lagi ang nahitabo, so dili recommended gyud nga mag-exercise siya kanang mga grabe-grabe gyud nga exercise ba. Pwede ra gani walking or unsa pa na diha nga ginagmay lang. Hibalo man ka sa imong lawas, kabalo ka sa imong kakayahan. Kung ma-feel nimo nga murag sakit naman, murag lain naman ang kung kuan ni, so dili na siya i-stop na nimo. Eh depende pud na manggod kung imuha bitawng naandan sa dalaga pa ka nga hilig jud kag exercise, di ba? So sa pagpangalsa pud og bug-at, maglikay gid no dapat ng mga C S mom. Ang uban oo moingon nga ah, ako gani mo gani na kung kuan after na ko panganak ning ani dayon ko ing ana. So okay, good for you kung okay ra ka, wala kay problema, wala kay gibati. Mo gani nang ikaw man gyud mas nakaila sa imong, mas nakabalo kung sa imong gibati. Kung naa kay mga pain bitaw nga nabatian, dili nimo siya dapat ibaliwala. Kung tan-aw nimo nga murag bug-at ra kay ni nga trabaho, bug-at ra kay ni akong gipang-alsa dinhi, imong minusan, adjustan nimo, labi na nga magkataas na bitaw ato ang edad, dapat gyud mas ampingan pa gyud nato atong kaugalingon ay kay lisod kayo. Kinsa man lay mag-atiman sa atong bata no, atong mga anak kung naay mahitabo simbako sa atoa, kung magkasakit ta, magluya ta, di ba? Maski ganig mga trabaho na dinhi sa balay, dili man gani siya lalim, makabughat pa man gani na. Sa pag-exercise man gud is dili pud siya awat-awat lang bitaw nga ay kay kani gibuhat ni niya, C S pud siya, ako buhaton pud nako ni inana bitaw. Share lang nako sa una, dili gid pud ko mahilig mag-exercise nga tao. <laughs> Never gid ko ga-exercise. So kato nga time wala ko nag-warm up exercise, gidiretso na kog todo tong mga exercise nga para lagi pang paggamay sa tiyan, mga ingon ana. So ang nahitabo bitaw ato no, mura kog nalumpo ay murag nay nabikil nga ugat sa akoang tiil sa paa haba to nga side. Nabot na lang akong bana gikan og kanang duty. Tingala siya dili na ko siya maabrihan dayon sa pultahan kay naglisod ko, mura kog gakama nga di na ako madaog ako ang lawas gyud, as in giguyod nako mao tong akong gikasab-an kay <laughs> dapat lagi daw naman yung mga warm up warm up nga dili pinakalit. Samot na nga imo atong lawas man gud kung dili gyud nag-exercise sukad sa una. Dili active ato ang lawas nga ipakalitan nimo, syempre di ba madaot gyud imong lawas ana. Mao na nga much better kung kanang mga minor lang ba, pwede ra gani walking. Basta lang bitaw maka-circulate imong blood ba. And again, depende lagi na, depende sa imong lawas. Kung kaya nimo, okay ra, wala problema, then okay lang.